Hi guys! Spirit Guide Messenger po. Welcome back po. Hi Virgo! Virgo, ikaw ngayon ang bibigyan ko ng reading ha. Alamin natin kung ano ang impression ng iyong person, ano ba ang kanyang iniisip, ano ba ang kasalukuyang sitwasyon, ano ba ang inyong kasalukuyang kaganapan, ano? Pati ikaw rin Virgo, alamin natin yan, ano? Pero bago yan, ano, gusto ko lang sabihin sa iyo, Virgo, ano, na ang tarot card po, ito ay nagpapahiwatig ng iyong enerhiya, ha. Ngayon, kung merong mang mga negatibong sinabi ang mensahe, ang baraha, ibig sabihin, yan ang enerhiya mo. Okay? At malamang na syempre, hindi mo gusto pag negative, di ba? So, gagana ang ego mo talaga, no? At lalo na kung ikaw ang Virgo na tinatahak mo ang mundo ng spirituality, ano? At hindi mo matanggap yung dark side mo, yung negative side mo, no? Alam mo, pag ganyan, Virgo, matatagalan ang iyong pag-ascend, ano? So, kailangan tanggapin mo kung ano man yung negatibo mong pag-uugali, ano? Ang kailangan kasi dyan, self-acceptance, okay? So, Virgo, kung kailan mo mapapanood ang video ito, no? Malamang na ito ang panahon para malaman mo kung ano ba ang sagot na hinahanap mo. Meron ka sigurong katanungan, ano? Ang intention ko, naway mabigyan mo ng kamalayan ng iyong sarili, ano? The Ancient One, sorry ha. Lumabas na kasi yung baraha mo. Oh, one, number one, angel number one. Para ma-heal mo. Oh, the coyote. <laughs> The coyote. Parang ang dami niyang necklace dito. Hindi naman siya necklace, pero kung titignan mo parang necklace, oh. Mahilig ka ba sa alahas, sa necklace, ganyan? Nakakita ko dito sa'yo, alam mo, meron kang bag, medal, alam mo yun? Necklace, di ba? So parang medal. Meron kang bagay na nasa natupad. <laughs> Pasensya na, mali-mali. Oh, spiral. Naduduling ka tuloy dito. Oh. Spiral. Parang umano ah. Ano to? The Vision Quest. Oh, tama, tama, tama. Tama nga sinasabi ko. Kasi dito, nakakita ko medal.
So, malamang na meron kang bagay na nasa ikatuparan at nakikita ko rin dito yung pagkakaisa. Sa kabila ng pagsasama-sama, paikot-ikot, yung dati nang lumayo, bumalik. Then, kumbaga parang eto siya, oh, nababalanse. Nababalanse mo yung mga bagay-bagay. Nakikita ko ang pagsasama-sama dito eh. Nararamdaman ko yung feeling na feeling mo, love ka ng person mo dito. Kasi hindi naman parang ang mukha niya dito, ano. Para siyang ano, parang ang ganda ko, parang mahal na mahal ako ng person ko. Yan na nakikita akong mukha ng mata ng coyote. Marami akong validation sa mukha niya. Pero dito ko siya binabase, ang main, pero meron pa tayong tatlong baraha at kukuha pa ako ng isa. Oh, the Rainmaker. Yes, ikaw ang gumawa nito. Ikaw ang gumawa ng nag-effort ka lahat-lahat. Kaya ngayon, feeling mo na, mahal na ako ng person ko. Feeling mo, you are fulfilling your romance life, romantic life. Tingin ko itong person mong ito, matagal mo na siyang kakilala, yung iba sa inyo, ano? At mukhang itong person mo, masasabi na veterano pagdating sa relasyon. Marami na siguro siyang alam pagdating sa mundo ng pag-iibigan. <laughs> Maaring ano siya, hindi man siya gwapo or sabihin na natin gwapo, maganda, ganyan. Kung ano mang likas na, oh, ayan na naman sa hangin, <laughs> nilipad siya. Pero kung ano man yun, ano, malamang na ligawin, playboy. Kaya marami na siyang experience, marami na siyang alam. Yung mga, baka ikaw rin mismo, Virgo, ano, ganun ka, ano. <laughs> Hindi lang yung person mo. Meron ka ng experience na before, hindi lang first, second, third, fourth boyfriend, marami na siguro, no? At mukhang gusto mo talagang, gusto mo talaga tong person mo to, no? Love na love mo siguro to, no? Patay na patay ka siguro, no? At the same time, naghahanap ka ng tunay na clarity kung ano ba talaga ang estado nyo, yung dalawa, yung iba sa inyo, no? Malamang na hindi klaro, ano? Wala pa kayong label siguro yung iba sa inyo, kaya naghahanap ka ng clarity. Ano na ba tayo? Naghahanap ka ng label.
Yung iba, malamang itong person mo, no? Ipinaalam niya na sa'yo yung tunay niyang motibo. Parang nanligaw na siguro ito sa'yo. Virgo. Sinabi niya na Virgo type kita. Ganyan. Ngayon, ikaw Virgo, ito ang kasalukuyan mong sitwasyon, nililigawan ka niya or sinabi niya na sa'yo. Pero, maring, baka yung iba sa inyo, nag-engage na kayo dito, ano? Yung iba, nagsama na kayo sa isang bubong. Or meron talaga kayong intimacy relation dito. <laughs> Which is, parang feeling mo, hi, kompleto na ako, kaya nagda-dancing-dancing ka na dito para kang nag-aano, olay. <laughs> Ano bang sayaw yan? Tango, flamingo? Ano bang sayaw yun ng ano, ng mga Spanish? Feeling mo siguro, kompleto ka na. Masaya na ang buhay mo. Yan na nakakita ko sa'yo. Inner truth. So, yung iba sa inyo, naghahanap pa kayo kung ano ba talaga ang ano, label nyo, ano, kung ano, hindi pa klaro. Kaya maraming, maraming parang ano eh, butas, maraming bintana ang kuweba. Ito ba tayo? Ito ba tayo? Ito ba tayo? Ano ba tayo? <laughs> Gusto mo ng clarity, kaya may ilaw dito. Ayan o, makikita mo, may ilaw siya, dala. Pero yung iba sa inyo, feeling mo complete. Kahit na alam mo, kahit na ikaw ang ano, single na Virgo, ano, nakikita ko the same energy rin eh. Oh, see? Higher ground. Ganon din. Ganon din. May sense of fulfillment ka dito. Happiness. Yan ang sinasabi sa'yo ng baraha. Higher ground. Sa kabila ng kahit wala kang karelasyon, meron ka pa ring kasiyahan, feeling mo kumpleto ka, okay. <laughs> Yung ganun. At sinasabi ng baraha sa'yo, no, bago ka pumasok sa isang relasyon, dapat pakiramdaman mo yung buong pagkatao ng kung sino man yung magiging karelasyon mo. Ano? Kaya, ayan, no, kaya may ilaw. Kasi madilim sa kuweba, di ba? So, kailangan ilawan mo. Kumbaga, yung ilaw na yan, kikilatisin mo yung person na yan. Okay? Yan ang pahiwatig sa'yo ng baraha.
At saka itong person mo, may tiwala naman, ano, may tiwala to sa'yo if ever na mag-meet agad kayo, no? Then ikaw rin, pag na-meet mo to, makikilatis mo siya. Kasi sa ganda ba naman ng ano, malamang na mangingibabaw sa'yo yung pagtitiwala. Infinite blessings. Wow! Ang ganda naman ng baraha mo. Higher ground, infinite blessings. Okay. Meron pa akong gusto malaman sa baraha natin. Kukuha muna ako, ha, Virgo. Diyan. Make a wish. Ang galing nga talaga ng baraha mo, ha. Okay. So, Virgo, nakakita ko sa mga baraha mong ito, no? Meron kang, ano pakiramdam ng pagiging buo. Buo yung, makikita mo dito, bilog yung ano, di ba? Ito spiral din, ano, bilog din siya. Dito rin actually may bilog din dito, ano. Pero meron kang ganong ano klaseng pakiramdam sa sarili mo na pagiging buo at may pag-unawa ka rin sa sarili mo ngayon, ano, kumpara sa mga nakaraang ilang panahon, ilang araw, linggo, buwan, taon. Na ito ang nagbibigay sa iyo ng ano magandang pagkakataon. Kaya panahon mo na para maggumawa ng wish, ano. Kung sa tingin mo, hindi ako ganyan, panahon mo na gumawa ng wish. Kasi ito na yung magandang pagkakataon sa'yo. Para makilala mo yung mga bagong tao. Maraming blessings ang darating sa'yo eh. Kaya infinite blessings nga eh. At nasa higher ground ka, di ba? So, eto na. Eto na talaga ang magandang opportunity, magandang tsansa dahil blessings nga itong dumarating. So, makikilala mo ang bagong tao, bagong lugar, maaring bagong kaganapan sa buhay mo na favor sa'yo. Tingin ko, exciting ang mga ito. Tingnan mo naman, parang yung anghel eh, binabasbas talaga yung ano dito. Binabagsak yung ano ba yan, bulaklak, yelo, ano ba yan? Asin, asukal. <laughs> Maputi yung nasa ano, nasa bilao. <laughs> Pero blessing to. So, exciting. Maaring merong pagsubok, merong hadlang, pero dito ko nakakita ang exciting na mga ito, kaganapan. Kaya malamang yung soul mo dito, no? Super excited. Tumaas din kasi ang charm mo dito, ano? Yung charm, wala tong gender, ano? Kay lalaki ka, kay babae ka, kahit ano pa ang gender mo, still may charm ka dito.
Okay? At pwera pa dyan, ano, namamagnetize mo sila. Kasi, eto, yung gabay mo, iniihipan. Kumbaga, yan, blessings, di ba? So, eto, let's say universe na to, kung di ka naniniwala sa gabay, o Panginoon, si Lord, okay? Iniihipan niyang dandelion dito. At yung mga dandelion na yan, yan ang mga tao, kaganapan na mangyayari sa buhay mo, chance, opportunities, ano, mga possibilities, dinadala yan sa'yo. Kaya yan, mamamagnetize mo sila kung ano man yan, sitwasyon man, tao man, at kung ano man yan. Yung iba sa inyo, malamang na siguro, Virgo, nagpakasal na kayo ng person mong ito, no? Kasi tingnan mo naman, parang ang ganda ng, parang abay yung ganyan, tapos bulaklak, di ba? Napakaganda naman. Baka nagpakasal na kayo ng person na to. Ewan ko kung anong klaseng kasal lang meron kayo, no? Baka sa West lang. Or simpleng pinasok nyo lang yung pangalan nyo sa City Hall, ano? Wala talagang totaling kasalan na naganap, ano? Kahit yung West, at kumbaga, dito sa Japan, inaano lang eh. Merong parang pinaka-head sa City Hall, tapos magdala ka lang ng witness. Parang West, pero medyo ano ang West eh. Iba kasi ang West eh. Tapos papasa mo lang yun, okay na yun. Papasaanahin na lang nila, papalitan na lang nila yung apelyido mo. So, ganun kabilis. <laughs> Baka yung iba sa inyo may ganyan kayong pamamaraan. Ano? Kasi yung iba dito sa Japan, yung iba rin walang pera. Ano? Kaya hindi rin makapagbayad sa mga wedding, yung ganyan. Ano? So, malamang yung iba sa inyo, ganyan ano, nagpakasal kayo, pinasok nyo na yung pangalan nyo sa City Hall siguro. Yung iba, gumawa na kayo ng baby. Kasi ang pahiwatig ng baraha talaga is infinite blessing, higher ground. So meaning, happy, secure, then wish mo natupad. Kasi nag-make ng wish ka, di ba? So loving and committed relationship ang meron kayo nitong person mo. Hindi lahat yung iba, ano? Siguro sa mga past few years, nag-struggle kayo dito, ano? Merong hindi magandang ano, pero pinag-igihan nyo naman, di ba, Virgo? Nag-work hard kayo para sa inyong relasyon, nag-effort kayo, kaya nga nakareceive kayo ng infinite blessings, di ba? Yung wish nyo, eto, natupad. Nag-effort kayo dito eh. At malamang na nagkaroon kayo, namuo yung inyong trust, doon na rin nabuo yung true love nyo dito, ano? Yung iba siguro sa inyo, malaki ang age gap. Dito ko nakakita ang age gap dito sa mga barahan natin, ano? At marami ka na rin, naging pareho siguro kayo para marami kayong mga, ang tawag dito, kabiguan na nangyari sa past nyo. Kaya lesson learned kayo siguro, ayaw nyo na maulit, yung ibang Virgo, na nagtugma siguro kayo ng pareho ng person mo, no? So ayaw nyo na maulit yung mga struggle nyo ng past. Kaya dumating yung point na to na napagod na rin siguro kayo, parang Yung lahat ng mga pagsubok na ano, gusto nyong talagang malampasan. Kaya nga nagkaroon kayo ng vision dito eh. So, ayan ang nakakita ko, no? Malamang hindi. Parang ang ganda ng baraha mo, ha. No? Parang positive ang dating, ano. Pero itong person mo, no, yung kasalukuyan niyang impression, kaganapan sa kanya, malamang hindi mo alam, ano, kasi syempre, hindi naman lahat porkit magkarelasyon kayo, eh, alam mo anong nangyayari sa kanya, no? At saka hindi naman lahat ng Virgo, pare-pareho kayo ng sitwasyon ng sinasabi ng baraha, no? Take what resonate, ha? Oh, hope and happy. See? Talagang hope. Ang ganda talaga ng baraha mo, no? So, alam mo, no, kung ikaw ang Virgo, nakilala ka ng person na to, no? Parang hope and happiness, di ba? Para sa kanya, bumalik siya sa pagkabata or sa pagka-teenager niya. Naging, tinan mo naman, talagang naka-close yung mata niya. So, parang naging inosente siya dito. At gusto niya talaga ng new beginnings. Talagang nag-wish siya dito. Para siyang bata na naglalaro ng ano, ng dandelion pa ihip. So, ganun. Naging ano siya. Bumalik siya sa pagkabata, pagka-teenager, pagka-inosente. At talagang gusto niya dito new beginnings. Kung dati may mga bad habits siya, addiction, malamang hindi siya naging seryoso sa'yo. Baka yung iba, no? Lalo na sa trabaho, ganyan, ano. Pero nung nakilala ka niya, eto na siya, nagbago siya. Mas lumakas yung paghahangad niya, kaya nga nag-wish siya eh. Nag-manifest siguro to, naggumawa ng affirmation. <laughs> Kaya kung dati, yung mga negative niya, hindi. Kaya nag-materialize na yung ano eh. Kasi lumakas yung paghahangad niya, yung pagnanais niya, paglikha. Kaya nga ito, hope and happiness, ano. About sa kanyang, sa inyong love life, sa kanyang love life, ano, inaano niya talaga na, tingin ko naman nagmaterialize dahil sa ganda naman ng baraha, no? Nakareceive pa kayo ng blessing dito, ano. So, malamang na maganda talaga ang ano, samahan nyo ngayon, ano, Virgo, kayo ng person mo, no? Mag-adjust na lang kayo, ano. Kung sa tingin nyo hindi, oh, sige, hindi kayo yan, okay? At saka kung ikaw naman ang single na Virgo, ano, itong person na to, siya ang nagbibigay sa'yo ng excitement and desire to experiment sa mga bagay-bagay. Yan. Kaya siguro nagiging ano ka rin dito, motivated at kaya, yan, oh, ayan, oh, hope, happiness. Kaya lumabas yan, ano. <laughs> Maaaring yung iba sa inyo, no, ito ang magiging first relationship Unang magiging karelasyon nyo. Or ito ang first time mo, Virgo, na makakaranas ng ganitong klaseng relasyon, ganitong klaseng tao. Before siguro, hindi ganito ang naging samahan nyo, no? Kasi ito ang magbibigay sa'yo ng excitement eh. Malamang na talaga pagka nagkakilala kayo nito, magko-commit talaga to sa'yo. At gusto nito ipagkatiwala mo sa kanya yung ikaw. <laughs> Pagkatiwala mo yung lahat sa kanya. Or kung kaya mo ba siyang pasayahin, meron din siyang iniisip na gano'n, ano? Kaya ba akong pasayahin ni Virgo? Kaya niya ba akong mahalin, gano'n. Ng pagmamahal na ibibigay ko sa kanya. Siyempre, nag-iisip din siya ng gano'n, ano? Lalo na kung hindi pa kayo magkarelasyon, ano? Or mababa pala, hindi pa gano'n ka-deep ang inyong relationship, ano? So, meron ganyang iniisip ang person mo, Virgo, ano? Meron siyang ganyang impression. At saka, ano ba to? Sinasabi kasi ng baraha dito, talagang happy ending talaga kayo, ano? Happy ending. Kahit na sabihin mong happy ending to. <laughs> See? Fire. Oo, masaya kayo, Virgo. Kaya single ka, kaya may karelasyon ka, kaya mababaw pa ang inyong samahan later on, sooner or later, infinite blessing, make a wish, which mauuwi naman sa hope and happiness. Kasi nga, malamang na pareho kayong nasa magandang <clears throat> vibration, ano? Nasa the same page kayo. But still, sinasabi ng baraha, hindi mawawala ang panlilinlang. Okay? Tingin ko na andun pa rin yun eh. Sa ganda ng pagmamahalan nyo. Lalabas at lalabas ang tukso. Natural lang yun. Which is, ang universe ang magbabato sa inyo ng pagsubok, ano? Kaya sinasabi dito ng baraha fire, di ba? So, maging aware ka na lang. Kasi baka mapaso. <laughs> At itong person mo, no, may impression siya sa'yo na kung okay ka ba sa isang deeper na relationship. At the same time, fire kasi, ano? So, deep, deep, deep. Mainit na relasyon. Kung kaya mo bang mag-commit, ipagkatiwala sa kanya yung lahat. Kaya mo ba siyang pasayahin? Kaya mo bang lahat? Yan ang inaano niya. Fire. <laughs> Grabe.
Kaya mo ba yan, Virgo? At saka, Virgo, nakakita ko rin ako, yung ibang klaseng Virgo na single, ano? Alam mo, no, nakakita ko sa mga barahan natin, ano, magandang panahon din ito, no, para sa'yo, no, para makatagpo ka ng bago kung naghahanap ka, no, kung dati stuck na stuck ka sa ano mo, no, sa dati mong relasyon, hindi ka makapag-move on, meron ka sigurong trauma. Pero sa kabila ng lahat ng yan, ano, kahit meron kang trauma, maganda naman ang mga baraha mo dito, no. So, ikaw ang magdadala sa ganitong kagandang ano, sitwasyon mo. So, kailangan, sinasabi sa'yo ng baraha, it's time to move forward. Kasi itong person na darating sa'yo, no, mukhang magiging seryoso talaga siya. Puno siya ng pagmamahal. Nagbabaga ang kanyang puso dito. Seryoso to. May mabuting hangarin, ano. At pakikitunguhan ka ng maayos nito. Pati na yung family mo, hindi lang ikaw. Kung sino yung mahal mo sa buhay. Let's say ikaw ay ano, isang single parent, ano, may mga anak ka, no? Pati yun. Kumbaga, ano na yun, package deal na yun. Pag minahal ka niya, alam niya kasi na, kailangan kong mahalin yung mga mahal ni Virgo. So, lahat talaga, blessing ang darating sa'yo, Virgo, in the near future. Baka yung iba sa inyo dumating na, ano. So, yan ang nakikita ko. Wow, Virgo, ang galing naman ng iyong baraha. Ano? Ang galing naman. Taming the wind. Dadaloy talaga sa'yo ang magandang kapalaran. Beauty way. Ah, se. <laughs> Se. Beauty way. See? Tingnan mo naman ang bulaklak mo. Oh, ganda. Ganda ng buhay ni Virgo, ah. So, Virgo, sinasabi sa'yo ng baraha, ikaw at ang person mo, magkasama kayong mag-move forward. Okay? Depende kung ano sitwasyon ang meron kayo, kayo nang bahalang mag-adjust. Pero sinasabi ng baraha, iiwan nyo ang lahat ng nakaraan. Mapait na karanasan nyo siguro, ano? Kasi nga, meron kayong infinite blessings, ano? Meron kayong hope and happiness. Dadalo yan sa inyo. Ano? New beginnings, new life, new opportunities. Kasi nag-wish kayo eh. Ano? So, new experience together in a deeper, deeper, deeper level. <laughs> Grabe. Ganda ng baraha mo, Virgo. Nakakatuwa kang basahan, ah. Pag ganito, masarap talagang basahin, ano? Pati ako na, ano rin ako, na-excite din ako sa baraha mo eh. Pero pag negative, pati ako nalulungkot. <laughs> Kaya yung iba sa inyo, no, nagkaroon man kayo ng hindi pagkakaintindihan sa past nyo, no, magkakasundo ulit kayo. Sinasabi ng baraha. Kung mag-asawa kayo, nag-away kayo, nagkaroon kayo ng cool off, lumabas, I mean, hindi umuwi si nanay, si tatay, <laughs> yung ganyan, ano.
Magtatapos na yun. Pagkatapos ng awayan nyo, hindi umuwi ng ilan linggo si nanay, si tatay, babalik, magkakaayos kayo, magkakasundo kayo. Mari, ito na ang sign, ano, kung ano man ang pinagdaanan nyo sa past nyo, matatapos na yun. Magkakaroon na kayo ng happy ending talaga dito. Happy ending, beauty way. Ano? Kung hindi naman, eh, iiwanan nyo na talaga. Ikaw, Virgo, yung nakaraan mo. Kung gusto mong maging masaya, magmo-move on ka. Learn from your past. Accept yourself at mag-forgive ka dapat, ano, para maging mapayapa ang buhay mo, para ma-achieve mo yan. Lalo na itong infinite blessings, di ba? Galing sa gabay mo or sa universe or galing kay Lord, ano? So, patawarin mo yung sarili mo para maging mapayapa ang buhay mo, no? Pangit kasi yung may dala kang ano, galit sa puso mo. Hindi maganda yun, ano? Kahit na sabihin mong hindi ma'am, sugatan ako, yung gano'n. Hindi. May magandang experience, yung past mo, no? Meron ka dapat doon na natutunan. Lesson yun eh para sa'yo. Okay? Kaya meron kang happiness dito, hope and happiness and beauty way. Make a wish, infinite blessing, di ba? Higher ground. So meaning, just look at the bright side ng buhay. Okay? Mangyayari at mangyayari, kay sira-sira. <laughs> Lately, yan ang mga sinasabi ko sa kliyente ko eh. Kasi may lahat ng ano eh, meron tayong mangyayari talaga yung mangyayari dahil may reason yun. Okay? So, kailangan meron ka natutunan doon sa mga naging karanasan mo and move on. Okay? Hindi ibig sabihin na sugatan ka, may pangit kang karanasan, nagkaroon ka ng trauma, eh ma-stuck ka doon. No. Kailangan kang bumangon at kumilos muli dahil nag-iintay sa'yo ang pag-asa at kaligayahan at ang kapayapaan at ang walang katapusang blessing na magmumula sa universe. Okay? So, Virgo, wala na akong masasabi sa baraha mo. Napakaganda. Napakaganda. Thank you sa napakagandang baraha mo. Natutuwa ako. At meron ka palang completion, ano. Wow, ang ganda ng baraha mo. Thank you, thank you. <laughs> Pati ako sumaya. So, Virgo, kung meron ka sariling validation sa baraha, ikaw na mag-validate. At kung naka-resonate ka, then take it. Kung hindi naman, just leave it. Virgo, maraming maraming salamat sa iyong like, share, comment, at sa oras na inilaan mo. Hanggang dito na lang po. Namaste po. Bye-bye!